Walang tsinelas doon, Timar. Madulas kasi. Ikaw pa kasi pa chinelas pa.
Huh? Magpatihati-haya ka, malulunod ka hanggang bayawang. Magpatihati-haya ka, malulunod ka hanggang bayawang lang yung tubig. Lang yung tubig.
Ma, wait lang, hintayin mo ako.
Huwag kayo masyadong magmadali.
Sasabihin niya ka mo.
Mauna kang lumubog.
Itulak mo mama mo.
Ayun oh, ang ganda na doon kay na Cory oh.
<laughs> Isang lamig.
Ikaw na kasi ang bigat ni Janice eh.
Pag unang baba, malamig. Ako din, hindi ako makaano agad. Makalubog. Ngayon, okay na. Kanina mo.
Pa-charge ko pa kasi ito eh.
Kunyari lang yan siya, masakit na talaga yung natusok kanina.
Okay na. Okay na.
Oh, mababaw lang. Ang ganda na pag ganun-ganon. Oh, mababaw lang. Ang ganda na pag ganun-ganon lang yung langoy mo.
Huwag kayo maghilahan na, mamaya malunod kayo pareho.
Uy, oo nga.
Mahal ka na dito.
Huwag kang umano, tumayo ka muna, Gines.
Ganun-ganon mo na yung
Huwag kang tumandal, tumayo ka lang. Tumayo ka.
Wait lang, dito tayo so may
Tumayo ka, mamaya mahila mo yung mama mo, mas maliit pa sa'yo yan. Mama, hanggang leeg mo lang sa kanya, ulo na. O yan, hanggang dyan lang muna.
ganun-ganyan ka na para ma-practice mo. Pag ganun, doon ka muna, tapos papunta dito.
Naantok po ako.
Pagkapitan mo lang ako.
Nasaan ang mama mo, Ethan?
Ilubog mo na yung tubig mo para pag ganun mo, hindi ka na lamigin.
Ilubog mo na daw ang tubig.
Ganun mo na.
Mukhang bababang aso ba?
Oo nga, makalubog na.
Nag-ano ba naliligo ba niya? Hindi.
Hindi, tiningnan niya doon. Baka.
Oh, malalim ha.
Iba din tayo.
Baka madisgrasya pa tayo.
Akyat ka dyan, akyat ka dyan.
Pwede to, pang waterproof. Sinacharge ko lang, 21% na.
Gulay.
Sa ilalim ng tubig to.
Kinuha ko yung mga ano, ang mga
Oh, importante. Mamaya ka na, Gines. Pagbalik.
Hindi kasya pa to, isa pa to para hindi nakakapagod. Hindi, akyat ka muna dito.
Mamaya na.
Dito, akyat ka dito.
Hindi lang mo eh. Diyan sa mataas doon, doon ka sa ano, doon sa
Doon kay Papa mo.
Mamaya na, 21% pa lang to eh.
taas na, doon ka sa baba. Kaya makati, akat, akat doon, akat.
Tawil ay, ang pink na nandyan.
Oh.
Akat yan, akat.
21% pa to eh.
Doon, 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 yan. Yan. Yan.
Baka magtarataranta kayo dun ha, may gitna dun. Hindi kayo mabubuhat isa-isa dyan. Huwag
Babaw naman to. Diyan lang kayo sa gitna, yan.
kayong gagalaw.
Ikaw po, Nining. Tara.
Ano naman si Ethan, no? Nanginginig na.
Hindi, hindi na lalo.
Huwag kayong gagalaw dun ha. Para hindi kayo matumba. Mahirap magsagip.
Oh, dumapa ka na lang. Ano,
Hindi yung cellphone. Asan yung cellphone?
Oo, yan.
yan.
Dinala ko lang.
Yan.
Sige mo kayo.
Para ka na rin nagsuswimming.
Hindi na yan maano, di mar dyan.
Huwag kayo malikot ha.
Si Ethan?
Nangangatal na.
Magdala.